Hello mga friend, welcome back po dito sa aking channel. At sa channel kong ito, ipapakita ko sa inyo yung lugar na kung saan na hindi nyo pa nakikita. Pag umaga busy kami, pinsan ko, say hi, say hi to my vlog. Siya po si Jonathan Pontevedra, yung pinakagwapo kong pinsan, no? Dito naman po sa manukan ng tiyuhin ko, uh, ito pala si ano si Tatay Tiban. Hi Tay Tiban, magandang umaga. At ito, at ito naman po si Juban. Anong ginagawa mo?
Mag magpaabid.
Anong paabid?
Magpa ano mag mag-breed.
Ah, mag-breed. Anong manok yan?
Oo, ito. Tinatawag nila itong bantam.
Bantam. Anong ibig sabihin ng bantam?
Ang bantam. Kung sa kung sa Bisaya is dagol.
Ah, dagol, yung pinakamaliit manok.
Uh, maliit na.
Ah, ito pala mga bish, ano ito yung manok na ano, tawag nila bantam, yung maliit na manok, hindi kagaya tulad sa ibang manok na ano. Parang hindi ata to lumalaking manok na to ah.
Ito, ito asawa niya.
Ah, may asawa pala yung manok.
Hmm. Hmm.
Pwede ba itari ang bantam?
Hindi, pan-display lang to, sir.
Pang display lang?
Mm.
Ah, ganun ba? So hindi sila lumalaki?
Kontra sakit. Hindi na. Ganito lang, oh, katawan nila, oh.
Talagang ganyan lang kalaki yung manok na yan. Pag ano kuya, pag binibenta yan, magkano kaya isa?
three hundred ng pares.
three hundred pares na yan.
Pares.
Uh, mga ilang manok yung meron ka?
Mahigit ito thirty. Ngayon, natalo, mana, nalo.
Mga friend, meron akong i-interviewin ngayon. Ito yung tao, yung hanap buhay nila talaga. Yung ano, pumapalaot sila sa gabi. Interview natin si Kuya Edwin Laon. Kuy, kuya, kumusta? Nagunsa man ka? Maayong buntag diha.
Buntag sa
Nagunsa man ka?
naghigot dining abay-abay sa panagatan.
Ah, nanagat day mo gabi eh.
Oo, didto.
Ah, kumusta naman ang panagat sa gabi eh, kuya?
Kaya taon, ang uban makakuha, ang uban dili, eh, may aw nga maado sa nukos.
Pero mobalik pa mo unya gabi eh.
Mungadto lamang gihapon para
Pero nakakuha mo, dagan mo kuha gabi wala?
oh, aday mga tres kilos tab, oh, tabla ra sa gasolina.
Ah, tres kilos. Pero kumusta naman ang kinabuhi sa panagatan labi na sa gabi eh? Kay labi na kung ulan.
Lisod. Uwan, baog, hangin, lisod kaayo ang kaning buhi sa panagat.
Kuya, unsay gani tawag ani nga kuan kani nga baruto mo? Di ba mauni ang kuan? Kaning
Sari ni siya, sari.
sari ni siya. Tapos ang kani siya nga baruto isiparit gyud mismo sa katong pambot, di ba?
Oh. Kuan eh.
Kini asi siya mao ni paungan, mao ni mag mao ni nagpaong og isda.
Ah, okay.
Oh, unya katong among pambot nga nagdaa sa pukot, mao toy mo arya.
Ah, mautoy mo kuan.
Mao toy mo lagak. Kung naa nay aong sa dering paungan.
Ah, okay. Alam mo kasi mga kaibigan, dati kasi ah, nung medyo bata, bata pa yung edad ko, no, ah, nasubukan ko rin kung magpa, ah, paano magpalaot sa gabi. Sobrang hirap din kasi kasi ito yung mga pumapalaot sa gabi, kawawa yung hanap buhay nila kasi ah, karamihan dito sa mga tao, yung inaasahan lang nila yung yung tawag sa Bisaya is panagatan. Panagatan, yung panagatan talaga na meron din silang ano tawag dito. Unsay gani tawag kuya sa, sa doon managat sa adlaw?
Ah, pangadlaw, pangadlaw. Oh, oh.
Pangadlaw na sari. Pero unsay mak- unsa may kadaghanan makuha nila?
Tamban, uh, hawl-hawl, ah, tamarong,
Ah, okay. Ah, dati dati kasi ah, sumama ako siguro mang, meron mga three months kasi nasubukan ko rin yung pumapalaot sa gabi kung gaano kahirap maghanap buhay sa ano doon sa dagat, no.
mangko, sa ini mang.
Pero kasi dito sa Barangay Mabua, ah, ito lang yung inaasahan ng iba, yung ibang walang trabaho, yung dito lang sila kumukuha ng source of income. Kaya minsan ah, tawag dito, kawawa sila kung wala naman silang ibang pinagkikitaan. Yung iba kasi umaasa lang dito sa itong tawag nitong sari. Pero pag swinerte naman sila, pag swinerte naman, mas maganda ang buhay. Kung wala naman, ang hirap lang kasi dito kung talagang merong, meron talagang grasya sa gabi, ayun, pumapalaot sila. Pero kung wala naman talaga, wala din. Ganito ang hanap buhay sa Barangay Mabua. Karamihan kasi dito, umaasa sa dagat, pero kaso lang kung may mga low pressure o kaya bagyo, wala rin silang kita.